Gawa tayo ng yelo. Let's go! Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening sa lahat. For today's video nga, ito nga, ang video na to guys ay gagawa ko ng yelo. Habang ginagawa kong yelo guys, actually matagal na rin yung mga ilang araw lang, mga 3 days ago, ayan. Kaya ginawa ko guys, gumawa ko ng yelo kasi medyo nagtitinda na ako konti, ayan. Konti-konti lang guys ha. Hindi naman yung biglaan kasi kapag binigla mo siya ba, mahirap biglain. Kaya magsimula ka muna sa maliit. I-try muna natin ng maliit na benta, di ba? Habang ginagawa ko yan guys, iniisip ko siyempre ang pagre-reels guys, at saka hindi lang pag-reels, ang content creator, vlogger o ano man. Ang importante guys ay paki-follow yung aking profile, Lacsina Edward, at saka Edward Lacsina itong page ko guys. Meron na akong 200,000 dun sa Edward Lacsina at 2,000 sa kabila dun sa Lacsina Edward. Ayan. At siyempre guys, yung ipapakita ko po sa inyo, yung mismong nagawa kong yelo. Ito, makikita nyo po dyan na konti lang, sakto lang siya. Siguro mga nagagawa dyan, siguro mga nasa 40 or 30 pieces na yelo in 5 pesos. Ayan, makikita nyo po dyan yung mismong nagawang yelo. Ayan, papakita ko po dyan, medyo matagal pa po siya. First over. Ayan. Wait lang natin. Tagal magkita, no? Kasi lalo na mainit ang panahon, kaya kailangan mo bumili ng yelo in only 5 pesos. Ayan guys, yan yung nagawa kong yelo ngayong araw na to. At siyempre, ipapakita ko po yung aking tindahan ng konti. Ayan, dahil sa Facebook guys. Ayan po yung mismong tindahan. Soon, magiging grocery na yan. Kaya magsisipag pa akong gumawa ng content. Thank you for watching. Bye!